Na-taste mo na ba? Kasi me, not yet. <laughs> Napabalik nga tayo sa isang foodtripan na masasabi kong babalik-balikan mo pag iyong natikman. Nag-offer nga sila dito ng mga Filipino foods na halos lahat ay napaka-quality at talaga namang highly recommend pagdating sa pasarapan. Meron silang bagong menu na ating titimusan na pangmalakasan, gaya ng Chinese style lomi, buttered chicken, sweet and sour fish fillet, sizzling sisig solo, grilled chicken teriyaki, at marami pang iba. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga idol? Let's go! At dito lang yan sa Tito Eats na matatagpuan sa Volta Street, corner Finlandia, Barangay San Isidro, Makati City. Pag nakita mo na ang Finlandia Building, makikita mo na agad ang red na gate na mayroong tarpaulin.
At ayun na nga mga idol, napasugod ulit tayo dito sa Tito Eats sa Makati City. Grabe mga idol, binalikan natin to dahil meron naman silang mga bagong menu. Gaya nitong butter chicken, sisig a la carte, sizzling Hungarian, grilled teriyaki chicken, sweet and sour fish fillet, buffalo wings, liempo with Hungarian sausage, Chinese lomi, at marami pang iba mga idol. So huwag na natin patagalin pa mga idol, tikman na natin yan. Let's go! Una natin titikman mga idol ang kanilang whole butter chicken. Sausaw natin sa gravy. You know. Tikman na natin. Wow! Grabe yung sarap ng butter chicken nila. Lutong-luto hanggang loob. Then, nagpasarap din sa kanila yung kanilang gravy. Panalo. Sarap. Next naman, ang kanilang sizzling liempo with Hungarian sausage. Po. Grabe yung gravy. Panalong panalo, napakalambot ng meat. Ayan. Perfect na perfect. Next, ang kanilang sisig a la carte. Natin, ganito yung serving dito mga idol. Grabe. Crispy ng pork, then malasa. Wala pang kalamansi yan mga idol. Pero panalong panalo na. Next, ang kanilang sweet and sour fish fillet. Ang lasa, no? Napaka-sweet niya, hindi siya nakakaumay. Yung lasa, may pagka-Chinese style. Perfect na perfect sa fried rice to or Java rice. Kung naghahanap ka naman ng pangpulutan dahil wala kang mahanapan, meron silang sizzling Hungarian. Ang panalo yung lasa. Medyo spicy lang siya ng konti, pero ang sarap. Next naman mga idol, ang kanilang rice meal. Meron ka ng Java rice, tapa at egg. Ayan. Ang lambot mga idol. Marinated siguro nito mga idol, 24 oras kaya ganun siya kasarap. Next naman, ang kanilang rice meal, grilled chicken teriyaki. Ayan, oh.
Grabe yung texture ng pagka-chicken niya. Napakalambot. Yung sauce on top, ang sarap hulihin ng lasa nun. Next, ang kanilang buffalo wings na natin. Grabe naman yung mix ng buffalo wings nila. Parang kalasa ng chicken feet. Yung mga Chinese restaurant, ganun na ganun yung lasa, mga idol. Huling-huli yung lasa. Ang sarap. Panalo, panalo. At syempre, tag-ulan, masarap kumain ng Chinese style lomi. Grabe, basag-basag to. Ayun. Tikman na natin. Grabe yung lasa ng lomi nila, mga idol. Ang sarap dun. Yung lasa niya talaga, mga idol. Alam mo yung pagpunta ka ng Binondo, ganun yung mga timpla. At pag nag-dine-in ka rito, mga idol, sa Tito Eats, lahat ng in-order mo may kasamang free fruity. Ayan, oh. Open sila, mga idol, 10 a.m. to 2 a.m., Monday hanggang Saturday. Close sila, mga idol, ng Sunday. So paano, mga idol, hanggang dito na lang. Titirahin ko muna to. Yun lang, finish na. Bye-bye!